Ay, nako. Hindi ko alam kung naluto ito mabuti. Kainan natin ng konting kanin. Ang sawsawan toyo. Mang Inasal ba? Bismillah. Init. Kain tayo ulit. Namiss ko yung Mang Inasal, kaya nagluto ako. Kaso mainit. Sawa ka na naman sa 2 taong manok. Sawsawan ko, toyo na may lemon.
Naka-anim na kutsara na ako ng kanin. Itong manok, itong hita ng manok, ilang araw na itong nakamarinate. Kaya yung lasa niya hanggang ilalim talaga. Hanggang ilalim ng manok. Success!
Nung kumain kami sa Kabalen, eat all you can pala doon. Bali, ang isang tao, pumapatak ng 600 plus. Ang nakain ko, yun lang plato, nasa platong yun. Tapos kung kumuha man ako ng sweets nila, 2 pirasong biko na hindi kalakihan, at saka 3 pirasong palitaw. Sabi ng mga kapatid ko, kain pa ate. Sabi ko, hindi ko na kaya. <laughs> Sabi niya, lugi tayo rito, lugi kayo, sabi niya, dahil yung binayad ninyo, binayad natin, each 600 plus. Tapos si ate kung kumain, hindi one to sawa. At hindi ko talaga kayang kumain ng marami. Kung ano lang yung kinain ko, yun lang talaga yung nasa plato. Pero yung mga kasama ko, talagang kami dalawang magkapatid ng babae na kasombrero. Ganun lang talaga kami kumain, hindi kami kumakain na mas marami. Siguro mataba lang kami o mataba lang yung kapatid ko kasi ano yun? Sagsag sa trabaho. Tsaka siya pag nagugutom, kain lang ng kain yan, kuha ng biskwit sa tindahan niya. O kaya bibili ng kung ano yung makita niya sa daan, yung pag nagde-deliver siya ng manok kasi, marami siya nadadaan ng kainan. Kaya kung anong gusto niyang kainin, bibili lang yan. Kain lang ng kain din yan. Tapos iuwian niya ako, ganun. Pero sabi nga nung nagkabalin nga kami, sabi ko, hindi pala natin kaya ate na bumalik-balik dito sa kainan. Sabi ko, hindi ko kaya. Although masarap mga pagkain nila, lalo na yung kanilang kare-kare. Talagang super. Pero hindi ko kaya talaga. <laughs> Hindi ko talaga kinaya. Yung lechon, nakatikim din ako ng lechon nila. Tumikim din ako kasi sabi naman hindi naman, basta wag lang sobra, hindi naman bawal. Ayun, nakakain. Yun lang, yun nasa lamesa ko. Kare-kare, kaunting gulay, konting lechon, kanin, at saka kung ano pa yung nandoon sa plato ko, yun lang yun. <laughs> Kaya sabi ng mga kapatid ko, ala, lugi ka ate, <laughs> hindi mo nabawi yung binayad mo. Sabi ko, sige lang, hayaan mo na. Sabi ko lang, bigay na natin sa kanila. Kaya tawa na sila ng tawa nun sa akin dahil mahina nga akong kumain. Tapos pagtapos namin doon sa Kabalen, nagpunta, in-SM nila ako. Yung pa yung OFW, yung pa yung in-SM nila. Yung mag-asawa ron, yung kapatid ko lalaki tsaka asawa niya. Sabi niya, sige mamili ka na kung anong gusto mo, rubber shoes, step in, o kaya ano. Sabi niya, sabi ko, wag ang mamahal, sabi niya, wag mong tignan yung presyo, ang tignan mo yung gagamitin mo, sabi sa akin. At nahihiya naman ako. Kaya ang pinili ko, yung 1,400 lang. Pero yung mga kasama ko, 2,000 plus, 3,000 plus.
Pero sabi niya, okay lang yan, te, kasi blowout ko naman yan, sabi niya. Pero sabi niya, <laughs> eh doon ako, parang nanliit ako doon sa mga kapatid ko kasi sila yung hindi OFW, pero sila yung nakakapag-blowout sa akin. Pero sabi ko nga, salamat sa Panginoon dahil hindi sila naging maramot. Yun lang naman ang hiling ko sa Panginoon, yung sana lahat kami magkakapatid, nagsama-sama. Ang problema nga lang kasi, mabaha sa lugar nila. Sa parteng Bulacan, hindi naman sila makabiyahe kasi talagang umuulan. Kaya hindi sila nakarating. Although yung iba nakarating kasi may sasakyan sila, yung iba naman wala. Kaya hindi kami nagkita-kita lahat magkakapatid. Kulang pa kami. Isa nasa Pangasinan, hindi rin nakabiyahe kasi binaha ang dadaanan, baha ang dadaanan niya, tsaka yung tulay ata doon papunta sa kanila ay puno na. Kaya once again, maraming maraming salamat sa mga hipag ko, mga kapatid ko, at sa aming kaibigan na yung treat nila sa akin before akong pumunta rito ay maraming salamat. Hindi naman din siyempre habang panahon si ate ay <laughs> lagi na lang ninyo i-blow out. Siguro darating din yung panahon na ako naman yung magbabalik ng kabutihan ninyo. Alam ko naman na unawaan ninyo ako. Kaya para sa mga kapatid ko, maraming maraming salamat sa inyo mga kapatid. Salamat talaga. Salamat talaga sa pagmamahal kay Ate Daisy, ha. Hiling ko lang sa Panginoon Diyos na huwag kayong magbago at bigyan pa niya kayo ng kalakasan. Good luck sa inyong lahat. At syempre sa Team Bahay Kulitan, Team Puyaters, Jen Cruzada, Gandang Supremo, Solid North, mega love shoutout, Lelucel. Maraming salamat na Kong. At sa lahat-lahat ng mga bagong kaibigan at sa lahat ng mga nandyan pa rin. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye for now. Ingat-ingat. Love, love, love lang. Rosel, salamat na ko nga. Elsa, Merle, salamat anak Bams. Siyempre, Rowena Milares anak, miss you na talaga. Ayan, ingat kayo palagi. Yams OFW at sa lahat ng admin ng Team Bahay Kulitan, Team Puyaters at mga member. Maraming maraming salamat guys. Team Anas Mini Farm, maraming salamat din. Scarlett, Miriam Yam, Madam L, at siyempre kay Ma'am Ana Inseguera. Ayan, maraming salamat. Ayan. Kasi siyempre kay Scarlett, Madam L, sino ba yun? Miriam Yam, at sa lahat-lahat ng admin at founder ng Team Bahay Kulitan. Maraming salamat at ng Team Puyaters at ng Team Anas Mini Farm. God bless everyone. Bye-bye. Enjoy your day.